Umorder po ako sa Lazada nitong pichel na kulay green ang aking napili. O, ayan po. Ito'y in-order ko sa pangalan na, ano ba pangalan ng seller nito? I forgot it. Um, seller D V Deals. D V Deals from D V Deals. Ayan, eighty-eight po. Ay, eighty-one point three zero ng halaga, pero ang sinend ko po sa ano, eighty-seven. Ayaw pang pumayag nung, nung rider sa GCash na ano daw, limang piso lang ang patong. five point something na nga ang patong ko eh. Ayun, green ang in-order ko. Tingnan natin kung tama yung parcel na dineliver or yung pichel na, yung kulay ng pichel. Tingnan natin. Okay. Um, sa tingin ko, ano naman, tama yung dineliver na pichel. Tingnan natin yung texture kung makapal. Ito po'y forty-four lang pero may bayad po ang shipping fee, thirty-eight pesos. Then, nadagdagan pa ng ano, limang piso, five point something na centavo. Kasi eighty-one point something lang to, diba? Ayan. Ang gan-, maganda naman siya sa tingin ko. Makunat. Makunat siya. Wait, kukuha ko ng gunting. Mukha namang maganda siya. Um, bali, ang nagastos ko dito is forty-four plus thirty-eight plus five. Mm. Bali, eighty-seven yung sinend ko kay kuya. Ano ba to? Mukhang malutong siya. Hindi ko lang maano. Wait lang ha. Kaso, pag ano ko, pagdadala ko nga pala nito, nakaganto lang. Eh, nasa school po kasi ako dito sa school na i-deliver ang ano eh. Buti wala pang klase. Tingnan natin kung gaano kaganda ang ating pichel. A-, ako po kasi yung taong ano, gusto ko'y kumpleto sa bahay. Ayoko nang pahiram-hiram hanggat, hanggat may pambili, kaila, hanggat may ano, may pagkukunan na dapat ibili sa gamit ng bahay, bumibili ako. Yung mga walis, mga ano, ay, ang maganda siya, in fairness ha, makunat siya. Hindi siya katulad ng malutong na ano, na pichel. Ito, ma-, ano, maganda siya.
Ganito ba kalaki yung aking order? Kasi yung pinili ko, may small kasi nito tapos may big. Ito pala yung big. Parang sakto lang naman ang ano niya, laki. Okay, ano naman, satisfy naman ako dito kasi nga makunat siya. Mukhang makunat siya. Kahit bumagsak to, kahit mabagsak, ano, mukha namang matibay. Okay, satisfied customer here. Thank you sa panonood. Thank you po.